Hello guys, today's video, pagawa natin yung ating busina o horn. Ayan o. Wala. Wala. So, pagawa natin ngayon, dadalhin natin doon sa talyer. Samahan niyo ko, tara. Ayan ang gawaan yun. Ito nga pala yung aking napiling busina, Kia.
5.
Kia horn. Ayan. Sinusukat na ni ate yung wire.
Eto sir, 5 yards po ito ha.
Ano po yung per metro ang bayad.
O, puputulin ko na po siya.
Ayan yung idudugtong po rito.
5 yards po. 1, 2, 3, 3 yards.
Galing po sa battery pala yan, kaya ang haba.
Oh, 3. Ikukonekta siya sa, parang ano lang sir, parang aircon lang siya. Diba ano yung aircon natin nakabook.
Ay. Oh.
Makmak, sobra to, kukunin mo na.
Patunogin nga natin saglit. Patunogin mo, pindutin, pinipindot dito eh. Pindutin mo. Nakasusi ba? Ayan o. Sige, sige. Ayan na po yung busina natin. Sige, sige. <laughs> Para nang ipis.
Yan po yung stock.
<laughs> Oo. <laughs> Wala na siya talaga. At sa part na to, nahirapan talaga silang tanggalin yung clearance ng aking motor para tanggal nila yung lumang busina at mapalitan ng bago. May dalawa pa sila doon. Natanggal na nila yung nagkalak ng clearance ng aking motor. Hinihila ng isa eh. Nakailtad na sa ilalim. Hindi talaga nila makuha eh. Sabi ko baka mabasag. Ayan, hinihila niya pababa. Sa wakas, natanggal na rin. At ayan, palitan na. Ay, tinanggal na yun. Kakabit na yung bagong busina natin. At Tingnan nila yung battery. At ito na yung relay.
Ito pala yung relay.
Ng ating busina na na-assemble na yung istilan ng wire. So, yan. Kakabit na guys. So yung stock di pa na lang namin.
Yan,
Yan, okay na ang aking busina. Salamat sa panonood guys.